Okay lang pag may manligaw sa'yo?
Ay, wag na.
Ay,
Ay, wag na, Lola.
Matanda na ako.
Mm.
ayaw mo ng sakit sa ulo, Lola?
Ayaw ko na.
Mal, may nagtatanong kasi.
Ah. Oh, ano tinatanong nila?
Sabi niya, ah, pakita mo naman Katuro yung mga magulang ni Katura, sabi nila.
Mm.
So,
Eh, sakto, andito si Mama tsaka si Papa. Oh, ali.
mm, so andito kami kakabsat sa bahay nila. Bakit? Yun.
Mm-mm. Ay, ito si Mama, oh.
Ayan si Mama.
Hi! Hello!
<laughs> Yun. Tinatanong kasi nila pa na ipakita nyo naman yung mga
Oh, ano?
Oo.
magulang ni Katura, sabi nila.
Sab sabi nila, katugangan mo daw pala yung may restaurant sa palengke.
Ah. Mm-mm. Eh, ni Mama, doon tuman di.
Mm. Kilala na nila, maraming suki sa palengke yan.
<laughs> Mm-mm.
Oo, ma-
Tapos naaalala nyo pa ba si
Yes.
Si Lola!
Lola?
Si Lola!
Kasama ko dati nagbablog si Lola. Di ba, Lola?
oo.
Buhay pa.
Oo, kung naalala
Buhay.
<laughs>
nyo, nung nagsisimula kami mag-vlog, siya yung
eighty-five years old.
Mm.
kasama namin.
Yung ninanakawan ko ng itlog.
Pato.
<laughs> Ng manok.
Manok. Oh, yan.
Oh, buhay pa si Lola.
Ano?
Oh, yan.
Ayan.
fifty-five years old na kamo.
Mm, eighty, ilang taon ka na, Lola?
eighty-seven.
Ah, eighty-seven.
Ay, eighty-seven years old.
Oh, si, si Papa, ilang taon ka na pa?
Magdama.
Ay, fifty-five na.
Ay, batang-bata pa pa. Oh, si Mama, ilang taon na si Mama?
Ah, fifty-one.
fifty-one na.
Ah, fifty-one. So, yun. Kasi marami kasi nagtatanong na pakita mo naman yung mga magulang ni Katura, sabi nila, Mal.
Oo. Yes. Mm.
So, sakto naman nandito tayo sa kwan, Kawayan.
Oo.
Eh, namasyal kami.
Namasyal kami kakabsat. Oo.
Ayun. So, ito yung bahay nila, Mahal.
Kasi ngayon, taga-Ilagan na ako, hindi na ako taga-Kawayan.
Kaya nga eh.
Ang layo kasi ng naikamang, <laughs> naikamang ba yun?
Oo. Pero si Lola eh, bumublooming pa rin. Oh, ganda-ganda pa rin ni Lola hanggang ngayon, no?
Mm, maganda.
Oh.
Oh, di ba?
Single si Lola.
Oo.
Oo.
<laughs>
Hindi si Lola.
<laughs> Kunak manen, single siya.
Single si Lola. Mm, ready to Magala.
Yes. Ready to mingle. Lola, ano, pag may,
<laughs>
Mapahintay ko.
pag may manligaw sa'yo, Lola, okay lang pag may manligaw sa'yo?
Mm.
Ay, wag na.
Ay,
Ay, wag na, Lola.
Matanda na ako.
Mm.
ayaw mo ng sakit sa ulo, Lola?
Ayaw ko na.
Ah! <laughs> O, sa mga nagbabalak kay Lola, wala na.
Oo.
Ah, di ba? Yun, so dito kami. Ngayon, uuwi kami mamaya. And then, baka sasama na si Lola sa Ilagan. Normal.
Oo. Kasi sabi namin magbakasyon siya doon kahit isang linggo para makasama namin siya sa vlog.
Mm-mm. Mm-mm.
Yes. Ay, oh.
Ah, si Papa, oh, poging-pogi.
Siyempre, ah, naka, ano na naman siya, naka-drunk na naman siya.
Ah.
Halika kayo dito, guys. Hmm, pasok tayo, kunak namin.
<clears throat> Ito yung bahay nila, Missus So, nagmerienda muna kami kanina.
Magulo ang aming house.
Oh, di ba? Ang luwang-luwang ng ano nila, ng... Ano ang tawag dito, Mal?
Terry.
Ah, ng terrace, yun. Si Papa Lapa nagplano nito. Kung gustong may magpatayo ng bahay na kagaya nito, si Papa, kontratahin nyo. Oh, engineer yan.
Mm.
Normal.
Engineer.
<laughs>